Video mo na.
Teka lang.
Okay na yan. Bagyo Maricel.
<laughs>
Siyempre, may ano yan. Vlog yan, vlog. Hello po! Welcome to my vlog. Eto, namili ako ng ano, namili ako ng
Nagba-vlog to eh. Ang hilig Kita mo na may mga post niya, di ba?
Sa aking family. Wala, yan pa ano, memories. Ito kay Lance. Ito kay Tita, Tita Daisy, Tita Gigi. Dapat ako lang ang bibili. Ewan ko, nadamay pa yung...
<laughs>
Ito kanya to.
Tingnan mo yung size. Ito, medium.
XL.
Kay Lance, kay Lance.
Kasi kaya kay Lance to, no?
XL.
XL, no? Kaya baka parang... Oh, Kay Lance, kay Lance.
Kanino ba yan? Oh, kasi yan.
May maliit yan.
Ninang. Ninang. Kailan? Ninang.
Ay, inala ko ba yun?
Oo.
Inala ko pala yun. Ay, ba't di nagbe-bless?
Yak, nag-bless na nga. Nahiya na nga lang.
Naka, minsan si Lance.
Bakit, tita?
Palabas kami, no? Di alis kami, nakasasakyan. Nakita ko, naglalakad. Doon, sa may Rosario doon. Papuntang highway na. May kasamang babae. Sukat ba naman sabihin eh? Lola Gigi!
<laughs>
Ay, baka lola ka naman.
Di ba lola naman talaga, tita?
Hoy, ba't may pinagsigawan pa?
Turuan mo nga yung anak mo.
Para bang gustong i-announce eh.
Sabihin mo, tita, tita ka mo. <laughs> Mag-isisip.
Ito kay tatay.
Medium, oh, medium.
Oo nga.
Mon, mon.
Ito, mon, mon.
Sukat ba naman isigaw? Lola Gigi!
Kay Lance.
Ang hindi ko pinansin. <laughs> Ewan.
Ito kaya niyan.
Yan, kay Gary ba yan? O, ano ba yan?
Ano ito? Sino ba to? Ah, XL kay Lance.
Kay Lance pa rin.
Eh, si Gary, hindi mo binili.
Ano yun? Gusto nun Hanes. Hanes lang gusto nun.
Pangit naman sa Hanes yung ano,
Ito kaya ito. Ito kaya ito. Ito kay Uno.
Uno, uno.
Uno.
Ay, sure ka? Baka maliit.
Ay, hindi, hindi yan.
Ha?
Ay, si Lemon, si Uno, at saka si Si Gab, pare-pareho ng suot. Pati Pati yung anak ni Clarice.
Kaya nga, tita. Clarice, ito nga, oh, pinagbibili ko nga. Apat sila, di ba?
Ba't iba?
Hindi, may blue yan.
Ah.
Kulay green na susuotin nila.
Size by size ba sila?
Wala na kasi tita ano yun. Dalawa-dalawa sana kaya wala na sila stock ng blue.
Ah.
So, nalis. So, ito kay Uno. Ah, ito pala kay Uno, yung malaki.
Iisa lang daw ang size nila.
Oo.
Uno.
Ito kay Uno.
Iyan kay Clarice. Kay,
Ito naman kay ano, kay
kay Lawrence. Ay, Lemon.
Eh, yung anak ni Besay.
Babae yan, tita?
Babae.
Ah, babae.
Iyak, lalaki lang.
Ah, lalaki lang ba?
Oo, meron.
Oo, siyempre.
Ito, si Lemon. Ay, sino ba yan? Ah, si ano to?
Ano, kay Astin, kay si, ano, si Lucas, at saka si, ano?
Palan, Astin.
Pangalan niya?
Yung anak ni Clarice na maliit.
Yung maliit, si Lawrence, Lorenzo.
Ba't si Lucas?
Si Lucas. Yung isa, si malaki na si
Ba't sinasama niyo yun? Yung bata lang, maliliit lang.
Ay, maliliit. Ah, okay.
Wala, dinadamay.
Yung ano, yung parang magkakaedad lang.
Kaya nga, magkakaedad lang.
Ay, yung anak ni ano, ni Ice Liz.
Babae yun eh.
Babae.
Lalaki lang, lalaki lang daw.
Hindi, may pambabae din.
Eh, lalaki lang gusto ko.
Malas, minalas pa yun.
Malas. Okay na yan. Oh, game.
Iisa-isa na nga lang
Meron tayo. Kita. Gcash ko na lang.
Ay, kanino ba ito?
Hindi, kasi panty natin.
May, ayun oh. Nakapila.
Ah, si isa?
Ayan, ayan, ayan.
Ah, sige, nanay.
Ayan nga.
Yung dalawa? Dalawa sa'yo?
Anim lang yun eh.
Ah.
Parang isang box.
Yan sa'yo, isang box eh. Isang buwan, isang panty eh.
Hati kami na yun.
Dalawa Ah, Hati pa kayo?
Maghahati lang ba?
Ah, hindi.
Magpalitan na yung mga may butas.
Butas yung gitna.
Pasingawan yun. Stop.
Teka na, teka, sasama kita eh. Sasabi mo.
Thank you. Opa.
Nagrereklamo. 80% na nga lang eh, oh.
Sa susunod ha, huwag niyo na akong tatawagan pag hindi pala.
<laughs>
Hindi ko natatawagan, 80 na lang tumatawag.
Wala ano tayo, walang freebies. O kaya mga... Asan? Ay, ano, may big may bag pala, yun.
Hindi, ito kasama
Ay, maganda yung bag.
Guys, dito, Lovely Lily, less 35% SOEN. So, tabili ako ng SOEN. Siyempre, kasama ko yung budol. Ito yung budol.
Next year na po.
Scam, scam, na-scam ako.
Bumili lang nga kayo. Ako ang na-scam.
Ito, na-scam din to. Na-scam din to. Nagreklamo, ayan, oh. Ito kasi mga scammer. Ah. Actually, nagluluto ako eh. Oh. Tapos biglang may scammer.
Sasama ko rito.
Kano tayo? 4-3?
4345.
4-3, 1, 2, 3, 4, 3.
Wala po kayong 500.
500.
Kunin mo na yung bag. Ate, kunin mo na yung bag.
Ano, freebies?
Hindi.
Hindi. Wala akong 500 eh. Magkano kaya kulang ko, te?
345.
300?
Yes, ma'am.
300, 1, 2, 300. 1, 2, 300. 40.
45. 5 pesos. Salamat.
Ubos niya.
Ubos ka na eh.
Boss.
Baka po may bibilhin pa kayo.
Ah, mamaya ulit eh.
Ito, hindi ate. Ito yung
Hanggang hindi nagsasara.
Yung may bag. Lang nagpapapa.
Naubos ang budget.
Yun na nga.
Okay lang, eh, masaya.
Picture, picture.
Masaya.
Umiiyak na.
Oo nga, te.
Oo, naka 6,000 pala.
Oo nga.
7,000 yan.
7,000 pala.
Ah, naka-vlog to. Ah, ipopost ko to.
Ate, naka-ano talaga.
Okay.
Naka...
Boy?
Oo. Kawawa naman si ate.
Kaya nga, pag nabigyan siya, bigyan din kami.
Munti ka na nga, tito eh.
Muntikan na.
Hindi ko pa to.
Ewan ko ba, napunta-punta pa ako rito.
Oo nga, tita, ano? Ang lakas ng budol niya eh. Tita Daisy.
Oo.
Ano ba yan? Sabi ni Pauli, lika, lika, ano, Ninang, lika, dali. Sabi ko, bakit? Lika, bilisan mo. Pala, yun na, budget natin yung 1 week sa ano.
Oo nga, naka.
Yaman na.
Sauli mo.
Huli mo eh. Pili ka ng pili.
Uy, dapat kanina pa sinabi yan habang naglilista.
Oo nga.
Ayan.
Nabudol din ako.
Sarap nga eh, siksikan.
Sige.
Opo. With free langgam.
Tapos kasama niyo pa yung aso.
Opo. Masaya eh.
Puro mga balahibo.
It's my life. Jenna, how are you? How are you feeling? Okay, kamukha mo si Jenna, no? Yung dancer.
Sinong Jana?
Gianna Guerrero.
Niana Guerrero.
Ah, Niana. Oh. Ikaw si Jenna ni Guerrero.